Hala, sino yan?
Natin.
Classmate.
Rina! Ay, inuman tayo kagabi ah.
Oh, bakit?
Uy. Uy, ano yun?
Ay!
Ano yun? Nag-inuman gabi.
Tayo-tayo na nag-inuman doon, ba't ganun?
Bakit?
Ano yun? Gago.
Asan na yung ano mo?
Ano mo?
Yung ano?
Ano yun? Uy.
Hindi ko alam yun. Ano ba yung ano?
Ang sakit ng puwit ko ah.
Hala! Hala ka! Wala ba yun? Uy! Si Winto ah. May jowa? Pare Win! Uy! Ano? Sino yan?
Ah, ito. Si ano? Si Gracia.
Ay! Ano yan? Ano mo yan?
Ha? Jowa ko.
Ano? Parang pala...
Jowa ko.
Bakit pala ba sa ilong jowa? Sabihin mo, dahil maging proud ka.
Girlfriend ko to.
Girlfriend mo nga. O, may mapo muna kayo.
Eh, ba't ang ginagawa mo rito?
Hindi, wala yung mga ano, papoy mo si, ano, sino ba? Gracia?
Si Gracia.
Mukhang biyaya.
Oo naman, siyempre. Diba?
Iba ka na pala ngayon, may jowa ka na pala ngayon. So, iba na datingan mo ngayon, ah, ano?
Tsaka ano, bago lang to.
Nga?
Pinahipirahan ko lang.
Huh? Bakit?
Mayaman to eh.
Mayaman.
Oo.
Maraming pera yan. Nagtataka nga ako sa'yo. Alam ko ano ko eh. Alam ko may ano ka eh.
Oo na yun.
Malambot-lambot ka eh. Alam ko, iba yung tipo mo eh. Babae na pala trip mo ngayon. Ano?
Eh, pinipirahan ko nga lang yan.
Ha? Kaya nga eh. Alam niya bang bading ka?
Kung may baka marinig to.
Ay! Kaninong kaninong ano to?
Ay, lang. Ah, kausapin ko lang.
Sa kanya yan.
Ah, oo, sa kanya to. Meron ko lang.
Gusto mo? May pera ka ba dyan?
Meron.
Ano yung pera? Ayaw mo? Ay, ano, Gracia? May sabi na, ano?
Ay, sasabihin mo. Ay, sasabihin daw siya, ano.
Hindi, ano, hindi. Kakamustahin ko lang siya.
Oo.
Ano yun? May sasabihin ka sa akin?
Baka naman ilaglag mo ako.
Kaya nga, hindi ako magsasalita. Basta maglapag ka lang. Mag-abot ka na lang. Kasi baka Gracia, ano?
Disgrasya ako sa'yo.
Ah, kaya nga. Oh, ay ano mo na. Ay ano mo na kasi. Hala, sino yan?
Natin.
Classmate.
Rina!
Ay.
Inuman tayo kagabi ah.
Oh, bakit?
Uy. Uy, ano yun?
Ay.
Ano yun? Nag-inuman gabi.
Tayo-tayo na nag-inuman doon, ba't ganun?
Bakit?
Gago.
Asan na yung ano mo?
Ano mo?
Yung ano?
Ano yun? Uy?
Hindi ko alam yun. Ano ba yung ano?
Ang sakit ng puwit ko ah.
Hala! Hala ka! Bakit masakit ng...
Ay, wala akong alam dyan.
Nag-iwan ka ng sticky note doon, 150 bukas, Gcash. Ano na?
Oh, hala G.
2 araw na.
Di, ano yun? Ano yun? May utang kasi, di ba?
Oh, utang lang pala.
Ano yun?
Bayaran mo na. Utang lang naman pala. Ibigay mo na.
Pare, may nangyari sa amin kagabi na nalasing ako.
Ay!
Hindi, mapapasdisgrasya ako.
Na. O bago-bago ng brief ko, winasak mo eh.
Uy.
Saan na?
Ay!
Dagdagan mo yun. 350 yun.
350 ba yun? Original nga pala yun, no?
Hala.
Ano mo to?
Ay!
Anong babe?
Ano ko to?
Hindi mo ba alam?
Ano yun?
Winasak yun ang pagkatao ko kagabi.
Ala, patay. Ay, patay.
Ay, magpapaliwanag ako.
It means you're a gay. Oh my God!
You're right, gay.
Are you motherfucking gay?
Uy! Huwag ka maingay. Baka mawalan ako ng kita rito.
You're so gross.
You did to me is a wrong hole.
Oh my God! What the fuck are you doing, man?
Hindi, magpapaliwanag ako.
Hindi ko kailangan ng explanation.
Uy!
Is babe,
Tignan mo, wala na. Pinipirahan ko nga yun eh.
pinakilala mo na lang dapat sa akin. Pinaligaya ko pa ng mabuti yun.
Pwede naman, pero paisa naman ako. Paisa muna ako sa'yo. Tagal na kitang crush eh.
Hala ka! Hala! Hala! <laughs>
Uy!
Bayaran mo yung ginawa mo.
Ayoko.